Life Class Tagalog Version, isinulat ni Pastor Cesar Castellanos. Day forty-nine. Magpasyang paglingkuran ang iba. Decide to serve others. Ito'y huling gabi na kasama ni Jesus ang kanyang mga alagad bago siya ipako. Alam niya na ang sandaling ito'y mananatili sa kanilang mga puso at magpapatuloy hanggang sa araw na ito. Sinabi niya sa kanila ang patungkol sa mga mahahalagang bagay. Ngunit sumapit ang sandaling gumawa siya ng isang bagay na hindi nila inaasahan. Hinubad niya ang kanyang balabal, dumampot ng tuwalya at sinimulang hugasan ang mga paa ng kanyang mga alagad. Sila'y lubhang namangha. Nakita nila ang lahat ng kapangyarihan ng Diyos na nahayag sa kanyang buhay at sila'y mga saksi sa katotohanang ang mga masasamang espiritu ay walang magawa sa kanyang presensya at maging ang mga puwersa ng kalikasan ay sumusunod sa kanya. Biglang-bigla, ang kahangahangang nilikhang ito ay nakaluhod at ginagawa ang tungkulin na karaniwang ginagawa ng isang tagapaglingkod. Nagkakatinginan ang mga alagad sa pagkamangha at hindi nila tiyak kung ano ang kanilang gagawin o sasabihin. Nang matapos hugasan ni Jesus ang kanilang mga paa, muli niyang isinuot ang kanyang balabal at nagbalik sa hapag. Batid niya na hindi nauunawaan ng kanyang mga alagad ang nangyari, kaya't kanya itong ipinaliwanag. Nauunawaan ba ninyo kung ano ang ginawa ko sa inyo? Tinatawag ninyo akong guro at Panginoon, at tama kayo, sapagkat ako nga iyon. Dahil akong Panginoon at guro ninyo ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din ninyong gawin ito sa isa't isa. Binigyan ko kayo ng halimbawa upang inyong tularan. Juan Kapitulo trese, versikulo dose hanggang kinse. Nasa kanya ang lahat ng kapamahalaan, kapangyarihan at katayuan upang siya ay paglingkuran. At nasa kanya ang lahat ng karapatan upang ito'y gawin. Ngunit pinili niya ang lugar ng isang lingkod. Kung ito ang ginawa ni Jesus, paano tayo makakahanap ng dahilan para hindi natin gawin ang kanyang ginawa? Ang landas tungo sa kadakilaan. Madalas, ang mga alagad ni Jesus ay nagtatalo patungkol sa kung sino ang pinakamahalaga sa kanila. Isa sa mga pagkakataong ito, dalawa sa mga alagad ang humiling kay Jesus na pahintulutan silang umupo sa tabi niya sa kanyang kaharian. Madaling maunawaan na ang sampung alagad ay nainis nang malaman nila ang kahilingan ng dalawa. Ginamit ni Jesus ang pagkakataong ito upang turuan sila ng isang mahalagang prinsipyo patungkol sa kung paano maabot ang kadakilaan. Alam ninyo na ang mga pinuno ng mga hintil ang naghahari sa kanila at ang mga dinadakila ang siyang nasusunod. Hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Kung nais ninyong maging dakila, dapat kayong maging lingkod sa iba. At kung sino man sa inyo ang nagnanais maging una, siya ay dapat maging alipin ninyo. Sapagkat Maging ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng marami. Mateo Kapitulo twenty, versikulo twenty-five hanggang twenty-eight. Bagamat maraming tao sa ating lipunan ang pinili na pagsamantalahan ang mahihina, ang sapilitang gumamit ng kapangyarihan, itinuro ni Jesus na ang tunay na kapangyarihan ay hindi patungkol sa paggamit ng puwersa upang pagsamantalahan ang mga mas mahina kaysa sa atin. Sa halip, kailangan nating gamitin ang ating mga buhay sa paglilingkod sa iba, at iyon ang daan kung paano maging dakila. Hindi tayo naging malakas upang maging Panginoon ng iba. Ginagawa niya tayong malakas upang matulungan at maitaguyod ang mga mahihina. Mga Taga-Roma, Kapitulo fifteen, versikulo uno. Sa kanyang mga pagtuturo sa sulat sa Taga-Galatia, isinulat ni Martin Luther ang ama ng Reformasyon. Kung mayroon mang bagay na nasa atin, hindi ito sariling atin. Ito ay kaloob mula sa Diyos. Subalit, kung ito'y regalong mula sa Diyos, kung gayon, ito'y utang sa kabuuan nito upang magmahal. Ito ay ang batas ni Kristo. At kung ito'y utang na hiniram upang magmahal, kung gayon, kailangan paglingkuran ang iba sa pamamagitan nito, hindi ang aking sarili. Kaya nga, ang aking mga natutunan ay hindi para sa sarili lamang. Ito'y para sa mga walang alam at utang ko na pag-ibig sa kanila. Ang aking kaalaman ay para sa mga mangmang. Ang aking kapangyarihan ay para sa mga inapi. Kaya't ang aking kayamanan ay para sa mga mahihirap. Ang aking pagiging matuwid ay para sa mga makasalanan. Ang mga katangiang ito ang kinakailangan nating dala sa pagharap natin sa Diyos at mamamagitan para sa kapakanan ng mga taong wala nito, na tila tayo nabibihisan lamang ng damit ng iba. Ngunit kahit sa harap ng mga tao, kinakailangan nating sa parehong pagmamahal ay handang sila ay paglingkuran laban sa mga naninira at mga malulupit sa kanila, sapagkat ito din ang ginawa ni Kristo para sa atin. Live the lesson. Tayo ay tinawag ni Jesus upang maglingkod sa iba. Isulat ang limang praktikal na pamamaraan kung saan maaari kang maglingkod sa iba't ibang lugar gamit ang mga halimbawa sa ibaba at mangakong gawin ang mga ito. Sa tahanan, ang aking pamilya. Ang ehemplo na pwede mong gawin, maghugas ng mga pinggan gabi-gabi. Sa trabaho o kung saan ako nag-aaral, ang aking mga katrabaho o kamag-aral. Pwede mong gawin, tiyakin na laging puno ang thermos ng mainit na tubig. Sa iglesia, ang aking mga tagapanguna, mga tao sa aming cell o mga alagad. Pwede mong gawin, ihatid ng sasakyan ang aking mga cell members. Remember the lesson. Susundan ko ang halimbawa ni Jesus at ako'y maglilingkod sa iba. Study the Word. Basahin Mga Awit siyento, Mga Awit siyento one, Mga Awit one hundred two. Unang Mga Taga-Korinto Kapitulo thirteen. Unang Mga Taga-Korinto Kapitulo fourteen. Itong audiobook na ito ay isinalaysay ni Paulin Lu para matulungan ang mga estudyante ng Life Class. Lahat ng ito ay pag-aari ni Pastor Cesar Castellanos at sa kanyang pangkat ng mga tagapagsalin. Ang lahat ng kaluwalhatian ay para sa ating Panginoong Hesukristo. Walang nilalayong paglabag sa copyright. No copyright infringement intended.